Andito kami ngayon sa Nueva Ecija. First time lang namin pumunta rito. Sarap ng ganito. Yung nasa bukid ka, tapos lakad-lakad lang. Ayan. Dahil mangga oh. Doon. Parang farm, farm ng mangga rito. Nakakamiss yung ganito. No? Yung, yung tatakbuhan kayo, mga kasama mong bata. Sarap maging bata eh. Bukid. Bukid na ihi na ako. Ayan oh. Tara, lakad mo tayo hanggang doon. Masarap ng hangin eh. Sarap maglakad-lakad. Sunset. Okay. Nueva Ecija. Hindi ko alam kung saan banda to. Cuyapo. Alam niyo ba yung Cuyapo? Cuyapo. Malapit sa Cuyapo eh. Ito, may fish pond sila rito. Sarap ng hangin ah. May fish pond oh. Tapos ito. Alatiris yata ito eh. Yung kinuha namin. Sarap kaya na ito. Yung matamis. <laughs> Nakakamiss. Ayan, papaya. Kunin na natin yung papaya. Gusto niyo ba ng papaya? <laughs> Kunin na natin. Ayan. Ayan. Lakad-lakad lang. Ayan, kambing. Kuha rin tayo ng kambing. Meh! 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 Hey guys! Welcome to my channel. Please subscribe, please. Yan, punta tayo dun sa ano, tawag dito, rest house nila. Ayan. Oh.
Ang ganda, no? Tignan nyo, makikita nyo rito yung Sierra Madre na mountain, na bundok. Yan pala yung Sierra Madre. Yan, oh, nakikita nyo dyan. Ito, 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 malaki nasa likod ng bundok na to. Yan, Sierra Madre pala yan. Tapos ito, ang dami mangga, oh. Farm yata ng mangga to eh. Sobrang layo rito eh. Nung pumunta kami, kung alam niyo yung Cuyapo na ihi muna tayo. Saglit lang. Naiihi na ako eh. <sighs> Sarap maglakad-lakad. Doon, oh. Galing kami doon, oh, sa may sasakyan doon. Video natin gandun sa may rest house. Siguro kung may bike ka lang dito or yung ano, electrical electric bike. Ganda sana mag-stroll-stroll dito. Lalo sa ano, hapon, yung ganitong oras. Tapos ano, pag uh, kakain sa tanghali. Pwede kayong mag ano rito, kakain, mag-camping. Yan, sunset. Bukid. Sarap kaya ng ganito. Gusto, ito yung gustong gusto ko na ano eh, nakakamiss eh. Yung, yung lalo na yung pagsalo-salo ko, salo-salo ko yung kakain. Tapos yung mga pagkain is mga gulay, isda, mga ganon. Alam niyo yun. Sarap nun. Tapos kamayan. Yan, tinignan yung mga pabo. Kaya may maliit na bahay dito. Tapos may may sa ano ba to? Sampalok. Tapos may mga alaga silang pabo. Yan.
Ah, may ano pala rito. May fish pan?
Span.
Ayan.
Double purpose.
<laughs> Oo, ano?
Kuha na ng tubig doon sa palay.
Oo, lalim pala nito, no? Oo.
Apat yan eh. Sa dalawa.
Ang galing. Ayan mga itik, oh.
Tatlo. Mm. May mga tilapia yun. Kahit.
Hmm. Ito naman yung mga pabo. <laughs>
Ayun yung kinatay.
San, san? Tignan yung video natin, video natin.
Ah, ganyan.
<laughs> Ha?
Sayang yung ano, gusto ko yung sampalok.
Ha? May bunga ba? Yan, dami bunga, oh.
Ano nagulungan ng baboy? May C R ka dyan. Ha? May C R ka dyan. Si Issue the
May C R D.
Hmm, nagado Matinag ta mo. Nagado.
Look, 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 look.
Nakayaya.
Yan oh, yan oh. Yan.
Oy, siya! Siya!
No, no. Ang daming itik, oh.
Ada wala ti tilapia na ata ng labas.
Itik o pa pato?
Da? Pato kan itik ko para ay ada pala ti itik.
Ha? Sa balit itik.
Ada itik, ada ti itik.
Di nga ta, black.
Ada tilapia na.
Ah, so yung mga yung black ang itik.
Ada tata.
Tapos ito mga puti, pato. Tapos may mga tilapia daw dito eh. And best friend, best friend, come, come. Let's go. Sige. <laughs> Tawa kayo ah. <laughs>
Ay, baka na. Sige, ado daytan. Yo amin na kita. Kung maamin ni tatay mo. Ti anos nan nga maduda.
Yan na, yan na, yan na.
Gracias ka na dita. Inan amin sana nga inin inot. Diyan na dita.
May natin. Dati pa eh? Bagay ba ate?
Oh.
Wow.
From Ijayan ti sila. Gaging gana dyan
Wow.
Wow.
tinunggan. Sabi na mo. Tapos amo naman naman gatang na one point four.
Mashallah. Pwede nag, nag, naglakan?
Kailangan mag-uli.
Ma
Kuna na nila kay mo.
Ata lang ni banda dita.
Ay, wan salda ka no dito.
Ay, ay, atoy bagi na datay ko nga posisyon da handa nga
Pwede nag...
Dati.
sarili. Uh, posisyon da ta,
Nya position lang.
Hmm.
tataksan da.
Sa mga kulungan na yata ito.
What the government?
Ang galing dito. Lakad tayo rito. Hmm.
Sana all. Sana all may bukid na ganito kalawak ang lupain. Papasana all ka na lang. Sa kanila pala to. Hmm, lupat na ako. Sampalok. Then, yung lupain nila hanggang doon pala sa may yun, oh, yung nakikita nyo doon. Ito, ito, ito. Itong puno na yan. Hanggang doon daw yung lupain. Nakikita nyo doon? Hanggang doon sa may sasakyan. Hanggang doon. Yung sa may puno na pinakita ko. Lupain nila daw yun. Grabe, no? Mapasana all ka na lang. Sana all. Siya! Energy ko ah. Itik. Ini pato. Pato ini pato. Pato ini na. Panta naglango yan. Manan.
Tanda naglang yun.
Hindi na. Madilim na.
Ijay nga, di da, di da nagmumula sile, jay tuhod.
Wala na.
Nakadayo pag naundas eh.
Yun.
Oh, pwede stop ni.
Aldo.
Idi tubing kami, di kami, nagmumula ti mais, ti...
Na.
Kaya kimbagi nyo di kita ko mangga.
Oh, pwede stop ni ni tatay mo sulsulon na.
Bagi ta bay.
Di ni bagi da.
Ha?
Oh, ni di ading mo niya.
Ano kita mangga bay, bagi ta bay. Gulay, magmaya natin.
Tulungan na.
Sana oil. Sana oil ano?
Sulsulon na.
Oh, nadamot tagwa, nadamot. Ay, kuha kami ano. Napigsa pa, garo, pas pasardali niya, lagi na mo.
Hmm. Galing.
Kailangan ko ko.
Okay. So, see you next time.
Ata na eh. Mabi ito, sabihan na pa ata.
Bye-bye.
Bantayan na, syempre.
Mga delikado. Yan ti bantayan na.
Ito, delikado na, kita makita, makita na kay Erta lang niya.
Kanya ti bantayan na.